Hello guys!
Ano na lang gagawin ko doon?
For today's video guys, mamasyal kami ng anak ko. Ito guys, oh.
Anong gagawin ko doon?
Kasi birthday ko kasi ngayon guys. Kaya mamasyal kami. Kahit saan kami mamasyal ngayon guys.
Anong gagawin ko doon?
Okay guys.
Anong gagawin ko doon?
Intro mo tayo guys. Dito kami sa Vito Cruz guys. Papunta kami ngayon sa L R T guys kasi doon kami papunta sa Quiapo. Magsimba muna kami guys. Magdasal muna kami kasi alam mo na birthday ko guys. So guys, naglalakad kami sa Vito Cruz. Kasama ko yung anak ko guys. Ito yung anak ko. Si Eliza to guys. Si Eliza Nico. Okay? Ito yung guys sa Vito Cruz. Okay guys. Update ko kayo kung sa L R T na kami. Lalakad na kami sa puntang L R T guys. Up. Ito tayo. Dito na ang L R T guys na dito kami sasakay guys sa Vito Cruz L R T. Ayan na guys, paakyat na kami sa L R T guys. Eh, dito, dito na. Tayo mag-aantay ng L R T. Wala pang L R T guys. Kakaalis lang. Kaya tayo. Aantay kami. Guys, nandito pa kami guys sa L R T. Wala pa kaming sasakyan. Ayan na guys, paparating na yung sasakyan namin guys na L R T. Papuntang Carriedo. Wala guys.
Ah. Bali, sobra guys. Doon kami sa... Guys, punta na kami sa simbahan Quiapo. This is Quiapo. Maraming tao guys, hindi kami makapasok. Wala akong pera. Guys, dito kami kaya ron sa ano, dito sa round guys. Pasyal mo kami sa round. Tama yung anak ko. Patapos ito, punta kami na sa Luneta. Punta kami doon sa ano, yung... Yung ay, ganun. Bye, bye.
Kabayo, kabayo. Dito tayo. Ay, parang sa Luneta guys, ang bao-bao. Kaya, na kami sa Robinson Place. Maglalaro yung maglalaro yung anak ko dito guys.
Nakapunta ka na dito ha?
Oh, kailan na? Ang dami na dito guys. Papasok na kami ngayon guys sa Robinson Place.
Pa, alam mo pa uwi ah. Sure ka pa ah, alam mo pa uwi.
Sige guys, update ko kayo. Tayo sa Robinson Place. Na guys, nakapasok na kami sa Robinson Place. Ang hanapin namin ngayon yung ano, palaruan ng mga bata guys. Oh. Okay, dito na tayo sa Robinson Place. Na kami sa ano guys, laruan sa mga bata. Huwag ka tumakbo. Ayan guys, dito muna kami sa ano, sa Robinson Place. Papalaruin ko muna tong bata, anak ko guys, bago kami kakain sa ano, Mang Inasal. Ayan guys.
Asan dito, Robin?
Ito pala yung front ng ano, Robinson Place. Ayan guys, oh. Dito na kami sa fourth floor. Ah, sa kaya Mang Inasal dito. Ayan. Guys, natuwa na yung anak ko. Kasi nakita na namin dito sa fourth floor yung Mang Inasal. Magkakain na daw siya. Gutom na dum, gutom na din kami. Gutom na gutom na din yung anak ko. Ayan guys, so nakikita na namin yung Mang Inasal guys. Kanina pa namin ito hinahanap. Hey guys, papunta na tayo dun. Mang Inasal. Ayan guys, dito na tayo kakain guys. Okay.
Po si Papa. Nandito po kami sa Inasal ngayon. Kakain Muna kami bago kami maglaro.
Di naman gitna yung ano mo.
So ayan guys, tapos na kami sa games. Tapos na naglalaro yung anak ko guys, papauwi na kami. Ito yung anak ko guys. Hindi kami na, hindi natuwa yung anak ko. <laughs> Hindi siya nakakuha. Ayan. Mm, kahit isa lang daw. Hindi siya nakakuha. Kaya bye-bye na. Kaya guys, dito na lang kami guys. Bye-bye.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay If you can't let it go, I never really know what's going on. And even when you're next to me,